Aries, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng araw. Color, red at silver. Kahulugan, ang red at silver ay nagpapakalma ng isip at nagbibigay ng balanse sa iyong mga desisyon. Nagdudulot ito ng malinaw na pananaw sa pagharap sa mahahalagang hamon. Mga masuswerteng numero, number 8, number 19, at number 27. Taurus, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, sky blue at green. Kahulugan, sky blue at green ay mga kulay ng pag-asa at pagpapakumbaba. Pinapalambot nito ang emosyon at hinihikayat ang masayang komunikasyon sa paligid. Mga masuswerteng numero, number 24, number 16, at number 30. Gemini, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, yellow at blue. Kahulugan, ang yellow at blue ay nagdadala ng karunungan at inner strength. Pinapalakas nito ang iyong loob upang maipahayag ang iyong saloobin ng may paggalang at paninindigan. Mga masuswerteng numero, number 35, number 14, at number 28. Cancer, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng buwan. Color, dark green at gold. Kahulugan, dark green at gold ay nagdadala ng espiritual na karunungan at tagumpay. Pinapaigting nito ang iyong koneksyon sa mga plano at pangarap. Mga masuswerteng numero, number 30, number 11, at number 29. Leo, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, red at white. Kahulugan, red at white ay sumisimbolo ng tapang at kabutihang loob. Nagbibigay ito ng sigla sa puso at inspirasyon sa mga bagong simula. Mga masuswerteng numero, number 27, number 21, at number 36.
Virgo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng liwanag ng buwan. Color, green at white. Kahulugan, green at white ay nagdadala ng kalinisan ng layunin at bagong simula. Pabor ito sa mga plano na nangangailangan ng malinis na konsensya at tamang direksyon. Mga masuswerteng numero, number 2, number 10, at number 17. Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, baby blue at brown. Kahulugan, baby blue at brown ay nagpapalakas ng kumpiyansa sa sarili at kababaang loob. Nakakatulong ito upang makipag-ugnayan sa iba ng may maayos na pakikitungo. Mga masuswerteng numero, number 9, number 13, at number 25. Scorpio, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, maroon at dirty white. Kahulugan, maroon at dirty white ay nagdadala ng malalim na emosyon at mapayapang pananaw. Ito ay pabor sa masinsinang pagmumuni-muni at mga personal na ugnayan. Mga masuswerteng numero, number 10, number 16, at number 34. Sagittarius, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng liwanag ng buwan. Color, orange at violet. Kahulugan, orange at violet ay mga kulay ng pagkilos at kalayaan. Pinapalakas nito ang loob mong sumubok ng bago at palawakin ang abot ng iyong mga pangarap. Mga masuswerteng numero, number 42, number 20, at number 31. Capricorn, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, black at green. Kahulugan, black at green ay nagpapahiwatig ng pagiging matatag at pagiging bukas sa pagbabago. Sumasalamin ito sa tapang na baguhin ang ikot ng buhay. Mga masuswerteng numero, number 12, number 18, at number 35. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, navy blue at gold. Kahulugan, navy at mint ay nagpapalalim ng iyong pagkamaalalahanin at pagiging bukas sa pakikinig. Magiging daan ito upang mas lalo kang maunawaan ng iba. Mga masuswerteng numero, number 15, number 24, at number 32.
Pisces, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng buwan, color, silver at blue. Kahulugan, silver at blue ay simbolo ng emosyonal na katatagan at mainit na pag-unawa. Tinutulungan ka nitong maging mas konektado sa sarili at sa mahal mo sa buhay. Mga masuswerteng numero, number 7, number 23, at number 26.